Ayun o, Mars. Pupunta lang ako dito kay Kumaring Elsa. Aanuhin ko lang, sisingilin ko ng mga utang niya. Sige, bye! Nak! Nak! Bakit po, Inay? Nakikita mo yung babae niya, di ba? Sabi mo sa babaeng yun, wala ako na marinig ako. O, sige po. Maring Elsa? Maring Elsa? Ano po, tita? Asan si mama mo, be? Eh, pinapasabi po ni mama, eh, wala po siya ngayon eh. Sa ibang araw na lang po kayo pumunta. Baka sabi niya na dito na po siya. Ah, okay. Sige, Mare, sa susunod na lang, ha?